Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinaubaya na ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga eksperto ng Department of Education ang pagsagot sa batikos sa mungkahi na baguhin ang salita sa Grade six Araling Panlipunan textbooks. Kaugnay ito ng pagpapalit ng katagang Diktadurang Marcos at gawin na lamang diktadura. Ipinaliwanag ni V P Duterte na ang pagbabago ng naturang salita ay desisyon ng mga eksperto. Ipinaliwanag ni DepEd Bureau of Curriculum and Teaching Director Joyce Andaya na ang rekomendasyon ay dumadaan pa sa masusing pag-aaral at wala pa namang nabubuong desisyon. Umani ng batikos sa ilang sektor ang naturang plano na tinawag nilang malaking insulto sa mga biktima ng martial law noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Gustong paimbestigahan sa Senado ang hindi magkakatugmang patakaran ng gobyerno sa presyo ng bigas. Sa isang resolusyon na isinulong ni Minority Senator Risa Hontiveros, hiniling nito na busisiin ang rice regulation at ang pagpapataw ng mandatory price ceiling sa bigas. Tinukoy din ng Senate Resolution Number seven nine four ang inilabas na Executive Order Number thirty-nine ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagtatakda ng presyo ng bigas. Nangangamba si Hontiveros na sa halip na makabuti sa mga magsasaka ang naturang kautusan, ay lalo itong magpapalala ng sitwasyon sa supply ng bigas sa bansa. Nasamsam ng pulis ang mga kagamitan na pag-aari ng New People's Army sa Baggao, Cagayan. Susi sa pagkakatuklas sa war materials ng N P A ang dalawang dating rebelde na kinilalang sina alias Dong at alias Jim na siyang nagturo sa kinaroroonan ng gamit sa liblib na lugar sa Sitio Lanay, Barangay Santa Margarita sa naturang bayan. Kabilang sa na-recover ng Combat Operation Opord, Badass ng Cagayan Police Provincial Office ay limang grenade rifle, dalawang generators, mga improvised blasting cap, ilang mga bala at kable na ginagamit sa paggawa ng bomba. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.